Bakit puro ibon na naman yung mga nakikita ko? <laughs> So, hi guys! Kumusta tayo? Kumusta kayong lahat? I hope you are all doing well and keep safe everyone. So, anyways, this is Gengskie Life at subaybayan nyo ang aking buhay dito sa gitnang silangan. And by the way, nasa zoo pala kami ngayon. Nakagala pala kami today dito. Ang aga namin dito kasi daw maaga din daw silang magsasara. So ito nga, pagkapasok namin yung entrance, ang nakita namin is yung mga ibon na flamingos. At sunod pinuntahan din namin itong maliit na jaguar. Hindi ko alam kung jaguar ba to. Puma ata to. Parang nakalimutan ko yung pangalan niya kasi nadaan-daanan lang namin to. At sunod namin pinuntahan is yung giraffe. Sabi ng alaga ko, giraffe. Grabe no, ang tataas ng liig nila no. Dito na kami sa pinakataas. At sumunod naman dito is yung mga pony. Ganito pala yung mukha sa totoo no. Yung mga pony. Parang kabayo lang din. At dito naman banda, nakita ko yung mga ano, yung mga monkey. Naglalaro sila, naghahabol-habulan. Tapos na ano ako, naaliw ako dun sa isang monkey na may dala-dalang anak na maliit. Yun nga yung mga hinahabol. At saka ito ding usa. Maliit siya na usa. I mean deer at hindi ko talaga sure. <laughs> Deer ba yan? At may hippo pa nga dito, oh. Ang cute-cute ng hippopotamus na to. At sa pagkalipat namin dito sa elepante, sa may elepante na to, namimigay kami ng pagkain nila. Kumakain pala to ng mga gulay. At saka ito, natatawa pa nga ako sa alaga ko kasi natatakot silang magbigay ng pagkain. Ang layo-layo naman talaga nung ano, yung bibig niya. At saka ilong lang yung pinang ano niya ng pagkain. Naaanuhan lang ako dito, nakikita ako dito sa elepante, ang talino niya. Makita mo, pag alam niya binibigyan siya ng pagkain, kinukuha niya yun. Nag-aantay talaga siya at matyaga talaga siya nag-aantay. So yun, nahulog pa at kinuha niya. At dito banda, natapos na kaming mamigay. So alam niyang tapos na kami namigay, kaya ayan, umalis na siya. Napakatalino talaga nitong elepante na to. Kaya naman talagang naaaliw ako dito banda. At dito banda naman, sa mga, may mga po, ano sila dito, mga wild ducks yun. Ayan, oh. So, andito kami ngayon sa farm nila, kunwari. Ang cute naman dito ng lansa nila. Ang liit-liit na mga ano nila. Wala, apat lang ata ito. Wala na nga mga buntot. Kawawa naman. So, ayan nga. At nalipat naman kami dito sa guinea fowl. Pero, nagtaka ako may naligaw pala ditong maliit na tortoise. Ayan, oh. Ang hina niyang gumapang. So, ayan, tinitingnan ko lang siya.
Hindi ko alam kung saan ang patutungo yun. At ito may mga ibon, mix pala yung nakalagay dito. Akala ko guinea fowl lang talaga siya, pero may ibon siya dito. Oh. Sabi ni Amo, ito daw yung pangalawa sa manok. Totoo ba yun? Hindi ko talaga sure. <laughs> So, tumakbo pa nga yung maliit na guinea pig.
Pagbalik ng tingin ko sa pagong, nagtaka, nagulat ako. Naku naman, ang bilis niyang nakarating dito. Akala ko ba mahina yung
pagong kong gumapang, pero tingnan nyo naman, oh. Kung tuloy-tuloy ka, kahit mahina man yung ano mo, galaw mo, darating ka pa rin sa finish line kung positibo ka talaga at kursunada mong gawin. Parang sa buhay lang din na kailangan mong gumalaw kahit mahina, uusad ka talaga kung maganda naman ang iyong plano sa buhay at maging positibo lang. At dito nga banda, nakarating kami dito sa may lion. Ako naman, ang laki-laki pala nito sa personalan, no? Akala ko hindi maliit. Dalawa pa nga sila at nagulat ako kasi puti. Yellow naman yung nakikita ko sa mga lion kadalasan, pero dito puti kasi. At napadpad naman kami dito sa Hanuman tortoise. Akala ko talaga mga bato yan sila. Parang ano, hindi lang pala sila gumagalaw kasi nagpapainit. At kumakain pa nga yung iba, ayun, no? Hindi lang siya masyadong makita. At dito naman banda, ito yung mga guinea pig na kumakain, busy-busy din sila. At meron pa rin naligaw ditong pagong. Ano ba yan? Maliit na tortoise. Nandito naman siya. Ang cute-cute, nag-aaway pa nga yung dalawa sa pagkain. Ang sarap niyang hawakan. Kaso di pwede. Pwede palang pagsamahin yung ibon at saka yun. Ang dami pala nito dito. Nangangagat kaya to. Nakita ko to sa ano, may tubig. Dati dun sa amin, alala ko nangangagat pala to. So guys, hanggang dito na lang muna tayo, guys. Salamat sa inyong pagsama for today's video. And bye-bye sa atin sa bukas ulit.